I'm getting very angry is what's happening here. Then, at ilan nakaka... Hindi naman, paano naman, biruin mo, wala talaga, two hundred twenty meters, fifty-five billion, completed ang record ng, ng public works. Kahit is, walang ginawa, kahit isang, wala, kahit isang araw hindi nagtrabaho, wala. Wala kang makita, puntahan ninyo, wala kayong makita kahit na ano. Tuloy-tuloy ang pagbaha doon sa kabila. So, yes.
Sir?
<sighs> If, if, you know, if all of these projects were properly, were properly uh, executed and implemented, ang laki ng nawala na problema sana sa atin at sa, sa mga taong bayan.
Sir?
At saka mas magiging maayos hanggang irrigation, hanggang water supply, fresh water supply for household. Pero ito yung ginagawa nila talagang nakakapinsala pa sa mga, sa mga uh, local residents. So yes,
Ito ang emosyonal na sagot ni P B B M sa interview ng media matapos ang inspeksyon sa tinawag niyang Guniguni or Ghost Flood Control Project sa lalawigan ng Bulacan. First time na mababakas sa kanyang mukha ang pagkagalit. Hindi daw siya dismayado, pero galit na galit. Mga kakanto, sa tagal ko na na sumusubaybay sa mga nangyayari sa administrasyon ni P B B M, mukhang ngayon ko lang nakita na seryoso ang presidente sa pagsugpo sa katiwalian, lalo na sa mga proyekto ng flood control. Aaminin ko na isa ako sa maraming mamamayan hanggang ngayon ay nagdududa kung hanggang saan aabot ang move na ito ni P B B M. Ang tanong ng marami ay, ano ang endgame? May mapapanagot ba na politiko? Naniniwala ako na sa side ng D P W H at contractors ay meron. May mananagot. Pero ang puno or pinagmulan ng garapal na pangungupit, ang mga politiko na naglalaan ng budget sa mga proyekto ang dapat unang-una na maparusahan.
yes, yes. It's uh, not, not, no, I'm not disappointed. I'm angry.
Sir, there's a C O A fraud audit of Bulacan projects. Anong end goal nun, sir? Filing cases?
Yes, if need be, of course. As I said, ang uh, trato namin uh, with all of this is, siyempre marami na. For example, falsification na ito. Yung ganito, dahil nag-report sila na completed. Hindi, eh, kitang-kita naman na hindi completed. So immediately that's a falsification. Uh, so that's already a vi- very, very uh, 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 big violation. Uh, and for the big ones, talagang I'm thinking very hard to pipilahan natin sila na economic sabotage because economic sabotage is uh, is is very clearly eh, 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 tignan natin ha, yung utang, yung utang ng gobyerno ng Pilipinas, ng Republika, ay mababawasan kung naging maayos lahat itong pag, uh, pag ano. Kasi ngayon babalikan na natin ngayon to, saan napunta yung pera? Hahabulin natin, kakasuhan natin sila. How long will that take? Hindi ba? Eh, in the meantime, we have to actually still build the, uh, the flood control project.
Sir, nationwide yung filing, no?
I'm sorry?
Nationwide po yung filing ng cases if need be.
Well, no, it depends. Well, it depends on uh, it depends on what our findings will be. So there's a legal team working on that. But in the meantime, we are continuing to uh, go through the records of Public Works and of the big contractors to see kung tumutugma yung kanilang report doon sa mga sinusumbong sa atin ng taong bayan. So that's why I encourage, na, napaka-useful, napaka-malaking bagay at uh, napapakinabangan namin ang husto yung inyong uh, pag, uh, pagsulat sa amin, pagsumbong, pag, uh, padala nyo kami ng picture, padala nyo kami ng video para alam namin kung ano yung sitwasyon dun sa inyo. Pupuntahan natin, kung hindi ako makapunta, pupuntahan ng mga engineer natin para makapag-report sila sa atin na mabuti. At malaman talaga natin kung ano nangyari, ano nangyari sa pondo, sino nagwaldas ng pondo, uh, uh, paano nangyari yun na, na, na ibigay yung kontrata dun sa mga ganyang klaseng kontratista. So that's what we're going to proceed with.
Kahapon, galing kami sa isang barangay, Sulivan, medyo bukid din, sir, yung may flood control. Hindi ba medyo weird na mga nasa bukid rin yung mga flood control?
Na, nasa?
Bukid, sir.
Well, it, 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 it <laughs> maraming ang ano eh, maraming uh, uh,
Parang hindi naman kailangan.
kahit sa kahit sa kahit sa design. Oh. Maraming maraming style yan eh. Number one, yung sasabihin nila, gagawin nila na napaka napakataas ang specifications. Sasabihin, kailangan mag-ibaon yung pilings ng eight meters. Sasabihin, dahil malaki ang tubig. Hindi naman totoo. Hindi naman malaki ang tubig doon. Hindi naman kailangan magkaroon ng uh, flood control doon o maliit lang yung flood control. So ang gagawin nila, gagawin nila yung tama. Pero ang charge nila sa gobyerno, malalim.
Malalim.
So, isa yon. Ito, yung ganito, ghost project, kahit na nakakompleto, et cetera. Report nila sa Public Works, kompleto, walang ginawa. Maraming teknik eh. Tapos siyempre, nakita ninyo dun sa, dun sa kabilang uh, uh, bayan. Uh, yun, oh, tama, di, yung semento, nipis-nipis. Sa pag nakita ko yung papunta rito, yung asphalt overlay. <laughs> Sira-sira. Kaya patitignan ko rin yun. <laughs> Dahil eh, ang nipis-nipis ng asphalt overlay, hindi nga kami maka, maka-drive sa kanan dahil ba, uh, bako-bako, kailangan namin lumipat sa kaliwa dahil sira-sira talaga, sira na yung kalsada. Ah,
Sa tingin ko ay nasa tamang direksyon ng ating Pangulo. Ipagdasal po natin ang ating bayan. Ganon din si P B B M, nagabayan siya ng Holy Spirit sa kanyang mga hakbang upang labanan ang korupsyon na ugat ng ating kahirapan. Hindi madaling magtiwala sa mga Marcoses dahil sa ginawa ng kanyang tatay na si Ferdinand Edralin Senior Pero wala tayong choice kundi magtiwala kay P B B M. Samahan niyo po ang Kanto-tejero Channel sa pagbabantay kay P B B M. Mag-iingay tayo kung kinakailangan. Kapag uh, lumilihis na ang ikinikilos ng Malacanang. Ako po si Ricky Robles Padulina sa likod ni Kanto-tejero, na humingi po ng inyong suporta. Kailangan po na mas marami pang ordinaryong Pilipino ang makapanood ng video ito upang magkaroon ng malakas na suporta ang ginagawang ito ng pamahalaan. Paki-like and share po, at kung hindi ka pa nakasubscribe, ay pakipindot na din po ang subscribe button. Maraming salamat po. See you on my next video.
Thank you for watching. See you on my next video.